Naririnig mo na ba ang tinig ng mga patay na pilit bumabalik? Handa ka bang malaman kung bakit sa lugar na ito ang mga nilibing bumabangon muli? Kung gusto mong malaman ang kababalaghan na nangyari kay Maribel, pakinggan mo to hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mga ganitong nakakakilabot na kwento, mag-subscribe ka na bago ka rin tawagin ng mga kaluluwa sa dilim. Sa gitna ng malamig na Disyembre sa isang maliit na bayan sa California, may isang bakanteng lot na iniwasan ng lahat. Tinatawag ng mga matatanda na lugar ng mga patay na bumabalik. Sabi ng mga nakatira roon, tuwing 2:00 ng gabi, may naririnig silang boses ng mga taong matagal nang patay, mga hakbang sa tuyong lupa, at tila mga bulong na galing sa ilalim ng lupa mismo. Ngunit si Maribel, isang Pilipinang caregiver na bagong lipat galing Thailand, hindi naniniwala sa mga kwento ng multo. Wala siyang oras sa pamahiin, trabaho lang, bahay, at dasal bago matulog. Isang gabi, pauwi siya galing sa night shift. Madilim ang daan at tanging buwan lang ang ilaw. Habang naglalakad, napansin niya ang mahinang boses na tumatawag ng kanyang pangalan. Maribel. Malambing pero malamig. Napalingon siya, ngunit walang tao. Natawa siya sa sarili. Pagod lang siguro ako. Ngunit pag-ikot niya sa kanto, may nakita siyang babae, nakaputi, nakalugay ang buhok. Nakatayo sa mismong bakanteng lot na sinasabi nilang sumpa. Hindi gumagalaw ang babae. Pero sa bawat sandaling tinititigan ni Maribel, parang mas lumalapit ito. Hanggang sa maramdaman niyang tumigil ang paligid. Walang tunog, walang hangin. Parang natigil ang mundo. Paglingon niya muli, wala na ang babae. Ngunit sa lupa kung saan ito nakatayo, may mga yapak na paa na parang kakalabas lang mula sa ilalim. Kinabukasan, sinabihan siya ng matandang Thai na kapitbahay, si May Chan, na huwag na huwag dadaan doon kahit kailan. "Diyan, anak, nilibing ang mga kaluluwang hindi tinanggap ng lupa," sabi nito. "Mga patay na gustong bumalik dahil may naiwan silang hindi matapos." Ngumiti lang si Maribel. Pero nang sumapit muli ang gabi, hindi niya mapigilang mapatingin sa bintana. At doon niya nakita ang parehong babaeng nakaputi. Ngayon ay nasa labas ng kanyang apartment. Nakatitig sa kanya sa dilim. Dahan-dahan itong ngumiti. At sa bibig nito, bumuo ng mga salitang hindi niya agad maintindihan. Ngunit nang lumapit siya ng kaunti, naramdaman niyang hindi ito boses ng tao. Parang bulong mula sa ilalim ng tubig. Kinabukasan, nagpasya siyang tanungin si May Chan tungkol sa babae. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, biglang nanlaki ang mata ng matanda nang makita ang braso ni Maribel. May marka roon. Parang kamay na humawak. Itim at malamig ang balat sa paligid.
"Hindi mo dapat pinansin," bulong ni Mai Chan. "Kapag tiningnan mo sila, nakikita ka rin nila." At noong gabing iyon, habang natutulog si Maribel, may narinig siyang kumakaluskos sa ilalim ng kama. Kasunod ang malamig na tinig na iyon. Mahina, ngunit malinaw. "Maribel, ibalik mo ang akin." Bumangon siya, nanginginig ang kamay. Tumingin sa paligid. At nakita sa sahig ang lumang larawan. Litrato ng isang babae, nakaputi. At sa likod ng larawan, may nakasulat na address. Ang parehong address ng kanyang apartment. Nanlamig ang buong katawan ni Maribel. Ang litrato ay tila bagong hulma pa. Walang alikabok, parang gayon lang inilapag doon. Pinulot niya ito, nanginginig ang mga daliri. At habang binabasa ang address sa likod, unti-unting bumigat ang paligid. Parang may nakatingin sa kanya mula sa bawat sulok ng silid. Pinilit niyang huwag matakot. Binuksan niya ang ilaw. Ngunit sa mismong sandaling iyon, pumitik ang bombilya at biglang namatay. Kadilim ang bumalot sa buong kwarto. Tanging malamig na hangin lang ang naramdaman niya. Hangin na may halong amoy ng lupa at bulok na bulaklak. Mula sa ilalim ng kama, may kamay na lumabas. Maputla, mahaba ang kuko. At dahan-dahang kumapit sa paa niya. Napasigaw si Maribel at umatras. Pero nang silipin niya muli, wala na. Ang kamay ay parang usok na naglaho. Kinabukasan, hindi na siya pumasok sa trabaho. Nagpasya siyang puntahan ang munisipyo ng bayan. Dala ang litrato at ang address. Doon niya nakilala ang isang matandang lalaki. Isang day din na matagal nang nakatira roon. Nang ipakita niya ang larawan, agad itong natigilan. "Yan ang bahay ni Chalida," mahina nitong sabi. "Isang babae na namatay 15 taon na ang nakalipas." "Bakit siya nandito?" tanong ni Maribel. Halos pabulong. "Dito kasi itinayo ang apartment mo," sagot ng matanda. Sa mismong ibabaw ng lumang bahay niya. Lumamig ang dugo ni Maribel. Pero bakit ako? Bakit ako ang tinatawagan niya? "Siguro dahil may hawig ka sa kanya," sagot ng matanda. "O baka may gusto siyang iparating sa'yo." Pag-uwi niya, nakasabit na sa pinto ang litrato. Ngayon ay may bagong sulat sa likod. "Bumalik ka sa lupa. Doon mo ako matatagpuan." Habang nanginginig ang kamay ni Maribel sa paghawak ng litrato, napansin niyang unti-unting nabubura ang mukha ng babae sa larawan. At sa halip, unti-unting lumilitaw ang sarili niyang mukha. Nalaglag ang litrato mula sa kamay ni Maribel. At sa mismong pagbagsak nito sa sahig, may malakas na dagandong na parang galing sa ilalim ng gusali. Ang mga ilaw sa hallway ay nagkikislapan, parang may biglang lumalamon sa kuryente. Sa bawat hakbang niya palapit sa pinto, pakiramdam niya ay may malamig na hiningang sumusunod sa likod niya. "Bumalik ka sa lupa." Paulit-ulit na bulong. Mahina sa una, pero palakas ng palakas. Parang nasa loob ng tenga niya mismo. Hindi na niya kaya. Kinuha niya ang flashlight at lumabas ng apartment. Tinahak ang daan patungo sa bakanteng lot. Ang lugar ng mga patay na bumabalik. Tahimik ang gabi, pero kakaibang lamig ang bumalot sa paligid.
Ang lupa ay parang humihinga. Bawat hakbang niya ay parang lumulubog sa putik. Hanggang sa marating niya ang gitna, kung saan may lumang bato. Parang lapida. May nakaukit na pangalang Day, Chalida Komfong. Nang hawak siya sa bato. At sa sandaling iyon, bumukas ang lupa. Mabagal, parang bibig na gutom. Naglalabas ng amoy ng pagkabulok at tubig sa ilalim. Mula roon, umakyat ang anino ng babaeng nakaputi. Ngayon ay hindi na ito malayo. Nakaharap na sa kanya, nakangiti na malamig, at may bakas ng luha sa maputing mukha. "Maribel," bulong nito. "Naalala mo ba?" Hindi maintindihan ni Maribel. Pero parang may kirot sa dibdib niya. Parang matagal na niyang alam ang lugar na ito. Ang paligid ay nagsimula mag-iba. Ang mga puno sa paligid ay natuyo. Ang hangin ay naging mabigat. At naririnig niya ng gayon ang mga boses. Marami, hindi lang isa. Mga boses na patay. Mga humihingi ng tulong. Mga bumabalik. Unti-unting lumapit si Chalida. Inaabot ang kamay niya. At sa sandaling magdikit ang balat nila, isang malamig na alaala ang biglang sumabog sa isip ni Maribel. Isang lumang bahay. Isang batang babae. Isang sunog. At isang sigaw na katulad ng boses niya mismo. Napatras siya. Pero parang hindi na siya ang may kontrol sa katawan niya. Ang paligid ay nagiging malabo. At sa gitna ng dilim, tanging mga mata ni Chalida ang malinaw. "Bumalik ka. Tapusin mo kung ano ang naiwan." At bago pa man siya makatakbo, isang kamay mula sa lupa ang mahigpit na kumapit sa kanyang bukong-bukong. Hindi isa, kundi maraming kamay. Parang mga kaluluwang sabik sa liwanag. Hinatak siya pababa. Ang lupa ay bumuka pa lalo. At sa ibabaw, ang larawan ni Chalida ay nakapatong. Ngayon ay ganap nang naging mukha ni Maribel. Tahimik ang buong paligid. Tanging bulong ng mga patay ang natira sa hangin. At sa di kalayuan, isang bagong boses ang sumisigaw mula sa ilalim ng lupa. Isang boses na pamilyar. Isang boses na kanya. Kinabukasan, nakapansin ang mga kapitbahay na kakaiba. Ang apartment ni Maribel ay nakabukas ang pinto. Ang mga kurtina ay humahampas sa malamig na hangin. At sa loob, tahimik, masyadong tahimik. Tinawag siya ng landlady. Ngunit walang sumagot. Sa sahig, nakita nila ang isang lumang litrato. Ang babaeng nakaputi. Ngunit ngayon, dalawang mukha na ang naroon. Magkakahawig. Magkapareho ang ngiti. Ilang araw ang lumipas. Dumating ang mga pulis at investigator. Walang bakas ng sapilitang pumasok. Walang senyales ng laban. Parang simpleng pagkawala lang. Pero nang hukayin nila ang lupa sa bakanteng lot, nakakita sila ng dalawang katawan. Isa'y matagal nang patay. At isa'y sariwa pa lamang. Sa ulat ng investigador, parehong babae, parehong edad.
Parehong mukha. Simula noon, walang nangahas na tumira muli sa apartment ni Maribel. Tuwing gabi, may ilaw pa ring biglang bumubukas sa bintana roon, at may babaeng nakatayo sa gilid. Nakaputi, nakalugay ang buhok. Nakatingin sa labas na parang may hinihintay. Minsan, may mga batang naglalaro malapit sa lot. At sinasabing may babaeng bumubulong mula sa lupa. Mahina pero malinaw. Natapos na. Nakabalik na ako. At sa hangin ng gabi, tila may halong bantong hininga. Isang huling pamamaalam ng kaluluwang matagal nang hinahanap ang kapayapaan. Ang lugar ng mga patay na bumabalik ay tuluyan nang naging tahimik. Ngunit minsan, kapag sumapit ang hatinggabi, may mga dumaraan pa ring nagsasabing naririnig nila ang boses ng dalawang babae. Magkasabay na bumubulong, magkasabay na humihinga, na parang isang kaluluwa na lamang.